Good morning, guys. Dito po nagkaroon ng storm surge. Ito yung Paratong, ano, Paratong 4, Banggar. Ayan, kita po ninyo yung mga anong yan, oh. Bangka. Ayan. Yung mga bangka na yan, dito yun dati, dito. Kaya kung makikita po ninyo, ayan. Dati bato ito eh. Hinakot yung bato, dinala doon, oh. Ayun, oh. Ayan, dagat, oh. Walang makapangisda dito ngayon. Sa dagat na yan, oh. Nakakatakot, oh. Ayan. Delikado ang dagat na 'to, ah. <laughs> Ayan. Biruin po ninyo, umabot hanggang doon sa kalsada yung tubig dito. Oh. Taas ng dagat, oh. Oh. Oh, nakakatakot eh. Lalim pala yan. Oh. Abot doon sa mga kabahayan doon ng tubig. Eh, grabe. Kala mo gugunawin na eh. <laughs> Yung dagat na yan, malayo yan. Ayan, nakarating dito, oh. Bumangon yung dagat na yan, umabot dun sa kabahayan. Ay, grabe. Oh.
Kaya 1 week na sila hindi nakapalaot dito eh, mga tao. Oh. Nagkaka-tsunami pala dito. Ngayon lang daw nangyari yan, sabi ng mga tao dito, na umabot hanggang doon sa kabahayan ang ano, ang dagat. First time lang daw nila naranasan, mga taga rito. Dati ang binabaha doon sa ano, sa Paratong Sur. Ngayon po, inaabot po itong norte, Paratong 4. Ngayon lang nangyari. Pinasok ang mga kabahayan. Dito po yun. Itong dagat na ito, ito. Kalmado na ngayon eh, pero may alon pa rin, oh. Sayang, di ko nakunan kahapon eh. Kasi bandang alas 10 nangyari yon ng umaga. Nung namasyal ako dito, puro to bato eh. Ngayon, oh, wala nang bato, oh. Ang linis, oh. Ang bato nandun, oh. Ayun, ang bato, oh. Medyo nga lang madilim pa ngayon. Ewan ko lang kung matuloy yung water baptism namin ito sa Sunday. <laughs> Ayan, oh. Oh, magaling. Abot dito tubig, oh. Matakot pag nagka-tsunami. <laughs> Oh, yun, ang laki ng alon, oh. Eh. <laughs> Atras, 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 atras. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Eh, nabasa ako, nabasa ako. Ayan na, oh, abot hanggang dito, oh. <laughs> Ayun, oh, laki na ng alon. Yay, papunta na naman yan dito. Oo, grabe, oh, abot pa rin hanggang dito pala ang dagat, oh.
Lakas ng loob ng mga nangingisda. May nangingisda pa rin eh, oh. Yun sila, oh. Sige guys, ito po yung paratong, ito po yung na-tsunami kahapon, bandang alas 10. Ayan. Yung mga tao po, ayun. Hindi po sila makapangisda. Oh, guys, subscribe po yung mga hindi pa nakapag-subscribe. Good morning sa inyo lahat. Mabuhay tayong lahat.